Hindi nyo ba nakikita itong nakikita ko? Puro lubak, kawawa ang mga estudyante. Basa ang kanilang mga shoes na bagong polish. Paki-agara aksyon naman sa mga kinaukulan sa Barangay Murta. Ya, dito sa Yawe, papuntang Riverside. Grabing lubak oh, pati si Manong nag-aiwas sa lubak. Kaya may sugat ang kanyang paa. Puno ng tubig. Pakitambak ka naman po, kung pwede lang. Dahil hindi ito po, ito po ay sakop na ng barangay, hindi po ito sakop ng L G U. Oh, ano to? Hindi lang lubak to eh. Ilog na to eh, sa harap ni Jose. Ilog na to. Kita nyo ba to? Pati ang mga basura na nakatambak sa gilid, pakikuha na rin. Sa kinaukulan, sa L G U. Oh, paano to, sungkaan? Hindi na uso ang sungka ngayon. Hindi na makajaging si Sir ng maganda. Kay puro lubak. Alright. Bigyang agarang aksyon. Kung ayaw nyo tirahin natin ang tirahin yung mga barangay na yan.